So yun, good day mga idol at mga kasounds. Bali gagawin na natin yung box ng subwoofer na Crown na D twelve natin mga idol. So bali nakatabas na tayo ng mga bubuuin na box mga idol. Bali ito yung harap, itaas, dalawang itaas, uh, isang itaas, isang baba, tapos isang likod at saka mga gilid-gilid. So bali bubu-, bubuuin na natin tong D twelve na Lported box para sa box ng Crown natin na subwoofer. Kaya update ko na lang kayo mamaya mga idol. Bali hindi ko na pinakita yung ano, yung pinagtabas natin step by step. Pero ilalagay ko na lang sa description yung mga sukat kung gusto nyong gayahin para kahit papano kung gusto lang niya naman. Itong box na to mga idol, sariling layout na natin to. Bali yung size ng Lported box na D twelve, medyo mas malaki itong ginawa natin. Kaya update ko na lang kayo mamaya mga idol. So yun mga idol, ganito lang yung ating ginagawa kung paano ba magbutas ng paglagyan ng speaker. Bali ano, kunin mo yung sukat ng kanto ng speaker sa dulo, tapos yung mga paglagyanan ng internelyo, internelyo, lagyan mo ng palatandaan, tapos lagyan mo ng, hugisan mo ng lapis, tapos kuha ka ng, kung wala kang straw, pwede naman tong karton, tapos tusok mo dito sa sentro, tapos doon sa mismong pagkuhanan mo ng butas niya para magsakto yung ano, yung speaker. Bali yung ginagawa natin, ganito lang mga idol, papaikot lang natin. Bali basic lang naman to mga idol. Ganyan mo lang siya mga idol, oh. Oh. Kuhang-kuha na yung butas niya yan. Ganun lang ka basic gumawa ng paglagyanan ng speaker, kahit di kinse, di dose, kahit anong size mga idol. Depende rin sa gusto nyong gawin kung ganito yung style nyo gumawa ng butas para sa mga speaker. So yun mga idol, ito na siya. Nabutasan na natin yung paglagyanan ng speaker na D twelve Crown. Yan. So ganyan lang, ganyan lang magbutas mga idol. So lilihain pa natin to. Kaya update na lang kayo ulit mga idol. Update ko na lang kayo ulit.
So yun mga idol, ilalagay na po natin yung speaker niya na D twelve na crown. Bali ito na siya mga idol, nabuo na natin itong box na Lported box natin mga idol. Kaya update ko na lang mamaya mga idol kung nailagay na natin. Tapos abangan niyo yung sound check natin.